Pwedeng gawin dun sa She-Devil Tori na yan.
Oh, sabi mo.
Good evening, guys. Ano, tignan niyo. Matutulog na lang. Tignan niyo yung mga nagawa. Oh. Pag nagdadalaga talaga, eh, oh, ganyan talaga.
Dadalaga.
Oh. Yan pa pantulog mo. Matutulog ka na lang. Punasan mo yung pawis mo. Kaliligo mo lang. Diyos ko. Kailangan may outfit check pa talaga sa pagtulog.
Pero nagtatago si Sky till now.
O paano pag ano, may panaginip ako, mukha
Are you seriously suggesting?
Pag panaginip ka, kailangan naka-outfit ka para pag nanaginip ka maganda.
May habulin ako ng
<laughs> Ganyan po ba talaga pag may nag-aanak na, may anak na nagdadalaga? Ah?
Dadalaga ko dyan.
O, rampa. Huwag mo sayangin.
Awayan mo ako, sumbong kita kaya.
Katriona, mamaypay ka.
Ayoko.
Wait guys, Gina messaged. Sa GC? Yeah.
Kakaligo ko.
Sky's fine. Don't worry.
Don't worry. Hala, binibidyohan na ako matapos.
<laughs> Ah, guys, tantawa ako sa akin yan, ang bunso, oh. Kaba-birthday lang din kahapon, oh. Ay, Diyos ko.
Ano
Ay, Diyos ko.
Ang gagawin ko?
Ano daw siya, dalaginding na daw siya kasi 13 na siya kahapon. So, nagbubukol na daw siya. Oh, dalag. Ay, Diyos ko. Oh, di ba?
Kaka. Ikot.
Usog doon, anak, baka tamaan mo camera ko.
Castro,
Ikot.
Ay, Diyos ko.
Nabas konsensya.
Ako na pala.
Pero hindi pa rin ito madidikdik si Victoria Soler.
Ang baka.
Nakapanty ka ba?
Sky did not do it.
Bastos ka. Alangan kulay.
Is that the attack on Victoria Soler was
Ay, nako guys, tignan niyo naman yung nagdadala kong anak.
Ito ba yung candle?
Yung kuya wala, bali wala lang eh. Ano, mapansin niya. Ano. <laughs> Ay, ano naman. Ano, matutulog ka na? Si Catriona. Huwag ka manggulo dyan sa mga tulog na, si Catriona. Tulog na. Diyos ko, matutulog na lang. Bukas maaga pasok mo, nag-outfit, outfit.
Get an extra
Ay, Diyos ko, makulay ang payong ni Madam.
Now with 10 times longer lasting cooling. Annyeonghaseyo.
Ah,
Can I join you? Let your fresh confidence surprise you.
Ito yung backpack ko.
Chicken Joy! Chicken Joy is the
Okay, Ano kasi akong video ko?
Best tasting na our biggest
Ay, nako. Sige na, matulog ka na, Bunso. Good night.
97% of Filipinos don't get enough calcium. Ask your doctor.
Nagtanggal na ng outfit.
Made with the exact combination of nutrients.
Matutulog ka naka-headband.
Paano pag hinabol ako ng mumu sa
Calcium made for a stronger you.
Unilab yan.
Kaya mamaya mag-haul pa ako sa panaginip.
Tag-ulan, walang araw ang sinampay. Sa Brand X.
Oh, fashion show muna, Catriona.
Pero sa Ariel, Ariel with Downy.
Kailang madilim dyan eh.
Deep cleans for the causing stains, kaya may bango parang bilad sa araw.
Pumayat ako through time. Papayat ng papayat. Gradually.
Nakakahilo ka naman si Catriona.
Seeing you succeed today, I know I made the best choice. I gave you Enfagrow A Plus 4, the only milk with MFGM, clinically proven to
Lumaglag yung
Dapat
help you
matres mo si
yung parang
IQ EQ to last until school age.
Catriona.
I'm so proud of you.
Tingnan ang panloob mo.
hoy, bawal konti lang.
Enfagrow A Plus 4. You're the best, Mom.
Pag two or more symptoms, it might be flu.
Tapos nakapag-swim, may swimsuit pa ako. Kulay light blue sa labas.
Body pain, sipon, ubo.
Wala nang bibidyo sa
Two or more symptoms, baka flu na yan. Kaya, Unilab yan.
Yeah.
Ah, good night na, Catriona.
Fever.
Yung kuya walang pakialam eh.
Good day for a day.
Ayun eh, busy-busy eh, oh. Ah, good night na, mag-sleep ka na.
Laundry ko kasi, baka dandruff yan. Mag Head and Shoulders every day.
Good night. May pabulaklak pa, matutulog na lang.
So you're up to 100% dandruff-free every day.
Matusok ka pa niya sa higaan.
Head and Shoulders.
<laughs> Matulog na, baby bunso. Good night.
Maayusin ko talaga.
My bago!
Oo, maayos.
New!
Sumama na kayo
Ay, Diyos.
Milo!
to.
<laughs> Kaya good night, guys.
Nag-post na ako.
Natutulog na daw siya.
Mas pinasarap!
Tulog na.
Mas pina-Milo!
Tama na pagrampa.
Milkier!
Good night. <laughs>
Masarap araw-arawin. Simot sarap!
Ayun, tutulog na po. Thank you so much, guys.
Taste the new, more delicious Milo.
Please subscribe, like, and share.
Sa inyo na ba next?
Hindi po ako makalabas kasi kagagaling ko lang ng paa ko. Thank you.